Hello, good morning. Good morning, good morning. Ito oh. Ah, pumitas ako ng mga ano, ay sorry. Pumitas ako ng mga sitaw dyan sa aming gilid. Ayan. Ito na siya, aking lulutuin adobo. Masarap to. Ito, yung mga ingredients ko. Hindi ko pa, hindi ko pa inanuhan. Oh. Hindi ko pa tinanggal sa mga cellophane. Uh, masarap kasi ito, adobo. Uh, preskong presko, bagong pitas. Uh, magsisimula na ako magluto kasi mag almost ten thirty na. Malapit nang magtanghali. Ayan, magisa na tayo ng sibuyas at saka bawang. Burn out dito sa amin. Madilim. Ayan, nilagyan ko na ng paminta at saka yung laurel. Ayan. Ayan, lalagyan natin ng tuyo. Ayan siya. Ilalagay na natin yung sitaw. Ayan. Ang dami. Ang daming sitaw. Ayan, hahalo-haluin na lang natin. Burn out dito sa amin, madilim. Ayan. Hintayin na lang siya na kumulo. Na kumulo. Ayan guys, kumulo na. Ayan. Tatakipan lang, takpan lang natin ng na madali siyang maluto. Ayan. At least, kahit burn out, andito naman tayo sa gilid ng pintuan, oh. Oh, sa gilid ng pintuan. Ayan, oh. Oh. Andito lang tayo sa gilid ng pintuan. Ayan, maamoy-amoy na, masarap na. Hintayin na lang natin na siya na maluto, guys. Ang aking pinitas na sitaw, ginagawa ko ngayon. Pinag, uh, lulutuin, niluluto ko ngayon na adobo. Ayan guys, luto na yung aking adobo. Pero may konti pang sabaw.
Yan. Pero luto na siya guys. Ayan guys, luto na ang aking sitaw. Yan, lalagay ko na siya sa mangkok. Yan. Sarap na siya guys. Ito ang ba- bagong pitas. Ayan siya oh. Ayan. Mabango. Mabango-bango na siya. Yan. Masarap kasi kung ano, yung bago talang, talagang pitas. Iba ang kanyang lasa. Matamis, manamis-namis. Yan, ayan na siya guys. Kain. Ayan na. Luto na ang aking sitaw. Yan, mas, masarap ng kumain. Happy lunchtime na mga guys. Kain tayo. Don't forget, salamat sa inyo. Don't forget to subscribe my channel, Menchu Vlog. Huwag naman escape yung aking ads. Salamat sa inyong lahat. Bye-bye. Salamat, salamat.